Mga papi, ito yung binili ko from Shopee na car cover para kay Mirage, kay Speedy. So, titingnan natin kung okay to. Kasi, tingnan nyo, ayan o, maalikabok siya. So, kapag hindi ko siya nagagamit ng mga tatlong araw, kahit bagong ligo siya, eh, ganyan ang nagiging itsura mga papi. So, ito binili ko from Shopee sa halagang five hundred plus lang to mga papi. Ilalagay ko sa, sa dito sa screen yung pinaka price niya saka yung pinagbilang ko. Pero taga Pulilan lang to mga papi. Ngayon, titingnan natin kung okay to kasi meron kasing mga car cover na matigas, nakakagasgas ng, ng pintura. Kaya eto, eto sana, eto yung malambot, di ba may mga ganun ano, yung malambot. Oh, tara tingnan natin. Buksan natin mga papi. Oh. Nawawala yung saban ko. Hindi ko alam kung saan nailagay. Oh, Carlo. Oh, ito. Bas, eto, etong seller na to, ayan, may bag pa pala siya. Ayos, di ba ano? No? Oo, ayos sa online. Oo. Iya. Aya. Oh, Carlo, aya. Ay, ito, ito yung malambot. Ah, kasama pala siya. Bali, ano siya, para siyang hamok, ano. Ayan, oh. Ay, ito, ito yung malambot. Di ko lang alam kung water repellent to, mga papi. Eh. Tingnan niyo.
Parang water repellent.
O, tingnan mo. Tingnan mo. Ayan siya, oh. Ano? Di ko lang alam kung water repellent siya, mga papi. Ayan. Pero yung tela niya, eh, ano, ito yung gusto ko, malambot. Kuha ka tubig, kuha ka tubig. O, tingnan. Ay, hindi. Ilagay muna natin. Tara, tara, tara. Ilagay muna natin mga papi. Paano ba ito? Yan. Ayan, lagay mo. Kuha mo. Hindi, sige, ano mo dyan? Kuha mo yung dulo. Wait lang ah. Ito pa, oh, yung ano, kahit yun. Ayun, oh. Yun, ang ganda. Maganda, ano. Ano? Ayos, no? Oh, kuha ka tubig, kuha ka tubig. Ah, ito yung ano niya. Yung gitna niya, ano. May ganun pa, no? Nakakasilaw, ano? <laughs> Nakakasilaw. So, testingin natin mga papi kung water repellent. So, ayan, okay na siya. Ayan. Oh, diba, ano? Ayan. Okay siya, hindi siya makakagasgas.
Okay rin naman yung tayo kasi mura. Mura lang naman, pero sa tingin ko quality na to mga papi. Ano, no, pwede na, Jeje, ano?
Opo.
Pwede na, panalo na to, panalo. Oh, tingnan natin mo dito. Ay, hindi siya water repellent, no? Aww. Hindi lang siya water repellent. Pang ano lang siya.
Das.
Oh, pandas lang, pandas. Yun lang ang hindi pala ano sa kanya, hindi siya water repellent. Pandas. Pero pwede na ano. Maganda yung water repellent din ano. Para kahit na maano. Kaya lang, eh, mura lang naman kasi. No. Pwede na ano. Kasi may bubong naman eh. No. May bubong naman eh. So, ang kailangan ko na lang yung sa van, yung yung water ano, yung ano tawag doon? Water uh, waterproof. Oh, waterproof. Ayan mga papi. So, ayan. Okay din to mga papi kasi mura lang. Goods lang to. Kasi ito. Ayan, ayan. Hindi siya water repellent. Pero okay lang yun mga papi. Pero goodbye pa rin to. Goodbye. So, don't forget to subscribe to my channel and don't forget to hit the notification bell para lagi kayo updated sa mga bago nating videos and vlog.